Paano baliwalain ang lalaki para lumapit siya? Alam mo ba na ang lalaki ay naiintriga kapag hindi mo siya laging pinapansin? Minsan mas effective ang konting malamig na diskarte para siya ang kusang lumapit sa'yo. Sa video na to, ibabahagi ko ngayon kung paano mo siya ma-miss strategically. Hindi ka magmukhang masama o nagmamalaki, pero ipaparamdam mong ikaw ay may halaga. Tip 1. Delay your replies. Kapag nag-message siya, huwag agad sumagot. Maghintay ng 30 minutes bago ka mag-reply. Magpahiwatig na busy ka sa ibang bagay. Ipakita mong hindi lang siya ang mundo. The less you reply, mas lalong maghahabol. Gustong-gusto nila ang babae na mysterious. Hayaan mong siya ang mainip sa'yo. Tip 2. Don't always be available. Kapag nagyaya siya ng biglaan, decline mo. Sabihin mong may prior plans ka na ngayon. Bigyan siya ng oras para mag-effort. Ang lalaking naghahabol ay nag invest ng oras. Ipakita mong ikaw ay hindi madali. Challenge ang gusto nila, hindi yung obvious. Mas na-excite sila sa mga unreachable moments. Tip 3. Focus on yourself first. Magpaganda ka para sa sarili mo muna. Mag-gym, mag-aral, gumala kasama ang mga kaibigan. Kapag nakita niyang masaya ka na mag-isa, mas gugustuhin niyang makasama ka ulit. Glow up inside and outside para sa'yo. Hindi mo kailangan ng lalaki para sumaya. Kapag fulfilled ka, mas mahirap kang baliwalain. Tip 4. Don't always initiate conversations. Hayaan mong siya ang unang mag-message sa'yo. Huwag kang maunang mag-good morning or good night. Let him think kung bakit ka nawala bigla. That mystery will drive him crazy again. Ang lalaki ay naturally gustong sila ang una. Kapag pinilit mo, mawawala ang excitement. Minsan, silence speaks louder than long conversations. Tip 5. Enjoy without posting. Mas nakakabaliw pag hindi ka active online. Hayaan mong magtaka siya kung nasaan ka. Don't always post your whereabouts or selfies. Kapag wala siyang update, mas nag-iisip siya. Baka in-stalk ka na niya in secret. Mas attractive ang private life sa mata nila. Let curiosity grow inside his mind. Tip 6. Be warm, then be cold. Minsan sweet ka, minsan parang aloof ka. Bigyan siya ng onting mixed emotions intentionally. Ito ang game na gustong-gusto ng lalaki. Pag feel niyang may chance siya, tapos wala na, doon siya lalong malilito at maa-attract. Balance ang susi, di sobrang cold o clingy. Ito ang psychological hook na epektibo sa kanila. Hindi ka cold, ikaw ay may diskarte lang. Ang babaeng mahal ang sarili ay attractive lagi. Kaya next time, huwag mong ibigay agad. Let him earn your time and attention. Kung gusto mong lumapit siya ng kusa, sundin mo ang mga tips sa video na to. Like, comment, and share if nakarelate ka. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang diskarte.